Dumagsa ang mga freshman applicants sa University of the Philippines, Diliman para sa taunang UP College Admission Test o UPCAT. Pero mas kakaunti raw ang mga aplikante ngayong taon kumpara nung nakaraang taon dahil sa K-12 program. Ang mainit na balita, hatid ni Haji Rieta.
Wala pang alas 4 ng madaling araw pero nagtipon na mga estudyante kasama ang kanilang mga magulang sa harap ng College of Home Economics sa UP Diliman. Ngayong araw kasi ang taunang UP College Admission Test o UPCAT. Si Homer Joseph Asuncion handa na raw sa exam.
Yung motivation na bibigay nila sa akin yung nag-push sa akin para ma-achieve ko yung dream ko kahit gaano man kalayo yun. Aral lang po, aral, relax, tsaka have fun. Isipin mo po na papasa ka. Kasi kung iisipin mo pa lang na babagsak ka na, di ka talaga papasa.
Ang kanyang ina, todo suporta sa kanya. Mahalaga raw na makapasok ang anak sa UP.
You will be a graduate of UP, you have a pride, di ba? First and foremost, you can easily get a job once you graduate from UP. So, siyempre, kaya yung iba, ganun din ang ano, kasi yung standard.
Ang magkakaibigan namang ito nakukuha ng kursong psychology, sabay-sabay daw na nag-review para sa UPCAT.
We studied a lot. Like for 2 weeks, all we did was study, plus balance it with schoolwork. And it was hard, but all for UP. <laughs>
Yeah, like every lunch, nasa library lang half ng class namin. <laughs> Yun lang, aral lang talaga.
Pagsapit ng alas 6 na umaga, mas dumami ang mga mag-exam, pila-pilang ilan sa School of Economics. Dagsa naman ang marami sa may College of Engineering. Ang UPCAT ay sinasagawa taon-taon sa iba't ibang UP campus sa bansa para sa mga estudyanteng naghahangad na makapasok sa bukod sa isa sa pinakaprestihiyosong pamantasan sa bansa ay socialized pa ang matrikula. Haji Rieta, GMA News.